Hello guys! Welcome na naman sa isang vlog. And sa video na to is magkakaroon ulit tayo ng survey. Sana napanood nyo yung una kong video na nag-survey ako dito sa Abu Dhabi. Nagtatanong ako ng mga O F W kung ilang taon na sila, then itatimes natin yun sa five dirham. And ngayon uulitin natin yung vlog na yon for part two. Let's go! So sana mayroon tayong lakas ng loob ulit para gawin ulit tong ganitong klaseng video kasi nakakahiya sa mga kababayan. <laughs> Kasi nakakahiyang mag-approach ng mga kababayan natin. Good morning ma'am, kabayan po kayo? Kabayan po?
Yes.
Kabayan po?
Oh, yes.
Ay sorry, nag-ano pala kayo.
Oo.
Ah, may sinasagutan kasi akong survey sa isang app. Okay bang mag-survey ako? Isang tanong lang.
Ah, ah, sige.
Ah, ilang taon na po kayong O F W?
Dito? Ano, four years na.
Total na po yon?
Mm, kasi since twenty twenty-one pa ako nandidito, eh.
Ah, okay po. Sige po. Check ko lang po sa ano website.
Ginagawa mo.
Ah, may ano po kayo? Meron po kayong twenty dirham.
Na alin?
one, two. Ito po.
Gano'n? Thank you.
Oh.
<chuckles>
Nagbablog po ako, sorry po. <laughs> Nagbablog po ako.
Ah, nagvo-vlog ka, no problem.
Times five dirham po. Kung ilang kung ilang taon kang O F W times five dirham.
Ah, okey. Oo.
Thank you.
You're welcome.
Thank you. Putik, nakakahiya talaga. Pero tutuloy natin. Kabayan po.
Yes po.
Ah, uh, may sinasagutan kasi akong survey sa isang app. Okay lang ba magtanong? Ah, uh, ilang taon na po kayong O F W?
Ah, ten po.
ten na? Oh, sige. Sige, check ko lang sa website ah.
Ginagawa mo.
Ah, okay. Meron po kayong ano, fifty dirham. one, two. Ito po. <laughs> Ano po kasi, nagbabalag po ako kung ilang tao uh, ilang taon ka ng O F W times five dirham.
Oo po. Oo po. Thank you bro.
So fifty dirham po. Ano pong pangalan nyo?
Thank you, thank you. Orlando Guzman.
Orlan. Okay po.
Oo, sige.
Eh, okay lang po ba naka-video?
Opo, okey lang po. Sige po.
I-upload ko. Thank you po.
Sige, sige, sige.
Thank you.
Eh, ano po yung kwan niyo, eh, baka may follow ko po.
Ah, sige. Kung ano. <laughs> Sige, thank you sir. Thank you sir. Kabayan po. Ah, uh, may sinasagutan kasi akong isang ano, survey. Pwede bang magtanong? Ilang taon na kayong O F W?
Ah, magte-ten years na po, ten years.
Ano pa? ten years na? Ah, okay. Lagay ko lang po sa app.
Ginagawa mo.
Okay, meron po kayong fifty dirham. Oo.
Hala. Sure po, 'wag na po. <chuckles>
Ito po.
Hindi na po, okey na po.
Hindi, hindi. Ano po ito? Na may sinasagutan akong survey po. Tapos may bayad.
Ah, gano'n po.
Hindi, hindi naman po ito galing sa akin. Nagtatrabaho lang din po ako.
Ah.
Binabayaran din po kami.
Legit ba 'yan?
<laughs> Hindi, hindi, joke lang.
<laughs>
Nag-ano po ako, nagko-content. Ano, parang ilang taon ka ng O F W times five dirham.
Ah.
Oh, buti nga po, five dirham lang eh.
Oh.
Sa sunod, baka ten dirham, times ten dirham na.
Ah, ano pong channel po ninyo?
Oh. Ah, PANDOBARRA.
Pando.
PANDOBARRA. Eh, ito po.
Ay, ah
Pero nagsisimula pa lang po ako.
Pando Barra, ah, okey po, salamat po, ah.
Okay. Eh, ingat po kayo, ingat po kayo.
Sige po.
Thank you po, thank you po. Ingat po. Kabayan po. Ah, pwede pong magtanong?
Okey na.
Oh, kasi may sinasagutan akong survey. Ilang taon na kayong O F W?
Dito sa Abu Dhabi?
Opo.
Ano na, eleven years.
eleven years na. Ah, sige, check ko lang.
Ginagawa mo.
Ah, okay. Meron po kayong fifty-five dirham.
Sa ano po yun?
Ano po yun? Survey, may sinasagutan po. Tapos pwede po kayong kumita.
Ay gano'n?
four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Saglit lang po, video kita kuya.
<laughs> Hindi, ano po ito?
<chuckles> Ay ano po 'yan?
Survey po.
Ah, survey ng alin, ng ano?
Ano po, yung may, ano po, sa isang application.
Mhm.
Tapos pwede po kayong, ano, kumita.
What?
Ay gano'n?
Opo, may, may mga ganun po ngayon eh.
Anong anong application ba 'yan pwedeng kumita?
Ah, ano po kasi to, trabaho po namin, hindi po pwedeng sabihin ko.
Ah, gano'n. <laughs>
Parang may license po kasi yung company namin.
Bro, what are you talking about, man?
Ah.
Oh, pero ano po, no harm naman po ito.
Pero thank you.
Ah, <laughs> nag eh, hindi ko po, hindi ko po alam eh.
Pero pero paano ano, pwede bang mag-apply sa inyo? <chuckles>
Pero ano din, sinasahuran lang din po kami.
Pero anong kailangan nilang ano, ma-hiring kayo, hindi?
Ah, sige. Hindi, <laughs> hindi, joke lang po. Nag, nagba-vlog po ako.
Ginagawa mo.
Oo.
Kung ilang taon na po kayong O F W, ita-times ko po sa five dirham. Kaya fifty-five dirham.
Ay gano'n.
Joke lang po yung survey, hindi po. Joke lang po.
<laughs> Thank you.
<laughs> Thank you po.
Thank you po, ah, thank you.
Uh, uh, ano bang name po nila?
Alma po.
Okay, thank you po.
<chuckles> Ah, sige, sige.
I-upload ko po ito, okay lang po ba? Okay.
Ah, sige, sige. <chuckles>
<laughs> Guys, yung natira oh, twenty dirham na lang. So, hindi ko na to ipagpapatuloy kasi baka mabitin ako sa pangbigay. Grabe, pinawisan ako. Ah, pahinga lang ako saglit, tas uuwi na ako. <clears throat> Isa na namang video. Thank you guys, and sana huwag niyong kalimutang mag-support, subscribe, and like and comment. At magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Peace!
Just trying to give you something.